Okey. Kailangan kailangan natin gumawa ng nineteen sixties or fifties gangster. Nakalimutan ko kung anong taon 'to sa Amerika. Ito, kung anong taon nangyari 'tong Godfather. So, welcome! Naglalaro ako ngayon ng Godfather. So, <laughs> Godfather two in to be exact. So, ito. Ito yung ka-, my character creation tong Godfather, my character creator. So, gagawa ako ngayon ng sarili kong character, yung pagmumukhain ko siya, yung na, yung tamang ano, gangs, yung itsurang gangster ng kung anumang taon nangyari yung Godfather two. <laughs> Gangster! Gangster na gangster yan!
Fredo, you're just like your brother. You're smart.
<laughs> Ayan na. <laughs> Ganda na itsura. <laughs>
Quite a night, don't you think?
Your brother is making the right decision, Fredo.
So, ito na. Nasa, kay, kung hindi ako nagkakamali sa pelikula ng Godfather two, ito yung kalagitnaan, yung New Year sa
Mikey's got a good head on his shoulders. Once the deal's done, you should open a hotel here. I could do that.
Over here, Dominic.
Someplace nice.
New Year sa ano, New Year ba to sa Cuba?
For all the high rollers?
Ta-, bago mangyari yung Cuban Rebu- Revolution, yung kay Fidel Castro. So, ito yun.
Quite a night, don't you think?
<laughs>
What's on your mind, Dominic? How you enjoying Cuba?
It's great, Michael. I like the little things here, you know?
Ganon yung boses.
Nice change of pace from New York.
Hindi, hindi bagay sa itsura.
That's good. When this deal is done, we're gonna do great things in this country.
<laughs>
Tomorrow's a new year, my friend. The start of a new future for the Corleone family.
Salud. To the future. By the way, where did Aldo go?
He went downstairs for the New Year's celebration.
Yung boses niya.
You should talk to him. Make sure everything is set for tomorrow's meeting.
Ah. Oh my God. Ito, si Mister Hyman Roth. Hello, Mister Roth.
You're Dominic, right? Aldo's underboss in New York. I'm Hyman Roth.
Mister Roth, it's an honor. Happy birthday.
Magkasing edad tayo, Mister Roth.
Thank you. This is quite a country, isn't it? I think I'll move here from Florida once the deal is complete.
<laughs>
Let Michael take care of things back home.
Magkasing edad lang kami ni Mister Roth, oh. <laughs> Magkamukha. <laughs>
Get your gun ready.
We need to get through that crowd.
Son asesinos! Shit, they're breaking through. Maria!
Wa Wala, hindi.
Find some cover!
Ayan, napaka-ano, gangster na gangster 'to, galing bumaril, oh. <laughs> Ayan na.
Not so tough!
Ay. <laughs> Napaka-brutal, napaka-brutal naman. <laughs>
Try to stay in the shadows.
<laughs> Nakakatawang panoorin tumakbo. <laughs>
Keep moving, guys. He's waiting for us. Keep going.
Tony and Carmine Rosato are out.
Out for good. Took what they had, started their own gangs.
Took what we had.
It's Hyman Roth in Florida. He's backing up those sons of bitches. The Rosatos never had the Corleone. And now what? They're taking over, taking hostages. Not without help. Not without Roth.
Frank, Hyman Roth isn't a part of this.
Yan, hindi nga parte si Hyman Roth diyan.
Mikey's right, Frank.
'Di kalaban si Hyman Roth, pinagkakatiwalaan ko si Mister Roth.
The Rosato brothers always been angry, ever since Clemenza passed.
Died? No.
Yeah.
No. That was no heart attack.
In any case, that's the situation. We know they're running sanitation and construction, and we know Carmine's fixing fights.
Oh my God, yung boses at saka itsura mo hindi ano, hindi bagay.
Yeah, and whores, too. Ain't that Roth's game? And La Vegana?
<laughs>
Junk? Your father did business with Hyman Roth. Your father respected Hyman Roth. But your father never trusted Hyman Roth.
Never trusted Hyman Roth.
Are you through?
Galing sa ano, galing sa pelikula, mga lines galing sa pelikula yan.
Good. Dominic, stay focused on the Rosato brothers.
Kung hindi niyo pa napapanood ang Godfather, yung one, two, three, panoorin niyo, napakagandang pelikula ng Godfather, oh God.
Carmine's weak. Always has been. Send him a message. Prove to me that I was right about you.
Kung hindi niyo alam kung paano kung paano ang organization tree ng mga mafia organization noon, American Mafia Organization nung mga early twentieth century ay nung mid mid twentieth century, ganito kasi yun, 'di ba? Sa taas nandiyan yung boss, nandiyan yung don, tapos sa baba niya yung underboss, tapos sa baba ng underboss, capo, sa baba ng capo ay soldado, soldiers.
Mga soldiers. Tapos sa baba ng soldiers, yung mga associates. Sila yung gumagawa ng mga sila yung gumagawa ng mga petty crimes para sa mga mafia. Kasi kasi yung don hindi naman siya gagawa ng mga maliliit na krimen kagaya ng pagkakarnap, pagnanakaw, mga gano'n. Kaya ang gumagawa niyan associates, tap associates na nasa ibaba ng mga sol- soldiers. So ngayon, nasa simula ako ng laro, magre-recruit ako ng associate para maging s- soldier ko, para maging ano ko.
Nice work back there.
Kasi ito, ako na yung naging don, namatay na yung aking don.
When are they gonna hire more help?
Kaya ito na. Yan, may dalawa. Ah, pagka nilaro nyo to, mas maganda.
Nothing going on, Chief.
Pag lag, ilang beses ko na to nilaro, lagi ko pinipili itong medic kasi <laughs> pagka may medic ka, hindi ka mamamatay kahit kailan.
Yet.
<laughs> Sa larong to, may mga businesses. May mga businesses na mga racket kung tawagin. Yung sila yung may iba't ibang uri ng businesses dito na kontrolado ng mga mafia, kagaya nitong, ah, prostitution crime rig, tapos money laundering, tap cri-, drugs, tapos, ah, madami pa eh. Nakalimutan ko pa yung iba, hindi pa, hindi pa siya available kasi simula pa lang siya ng laro. Pero yun yung mga crime rig, yun yung mga racket. So, ngayon, kontrolado siya ng ibang family. Etong, etong ano, etong prostitution crime rig, kontrola-, kontrolado siya ng mga Rosato, ng Rosato family. So, aagawin namin, aagawin natin sa kanila yan.
Next time you hear the alarm go off,
Pupunta
We can knock off one of
don't go back
tayo dun.
Carmine's rackets.
for seconds, capiche?
It'll break his hold on the cops.
Ayan na.
Let's hit Carmine where it'll hurt the most, his brothels. And those damn whorehouses are giving him too much influence anyway. Okay, this ain't funny no more.
That's exactly what we're gonna do. We're gonna start with the cat house, the one fronted by that bakery.
So, eto yung ano, eto yung prostitution crime, eto yung facility ng prosti-, prostitution. Ano lang siya, sa labas, para lang siyang bakery, pero may nakatago sa loob yan. Yan. May nakatago sa loob dito. Ito, bakery lang siya sa harap. Bakery lang siya sa harap, pero pag pumasok ka dito sa loob sa kitchen, may pinto, tapos dito may bantay.
Yo, what do you think you're doing?
Turn up the pressure, Dominic, but don't kill him.
Yan.
We need him alive.
Kailangan nating takutin siya para papasukin tayo ng guard. So, ganyan.
I'll guard the door.
You think this is bad?
Tataw na, yang bar sa ano, sa taas, yung pressure, ayan.
Fight! What you doing down there? Huh? Uh, let's find another way.
Pagka tumaas yan dun sa, sa guhit,
Could be polite or not. You like a little blood in your coffee, huh? Next up, you.
Damn it, I give up.
ayan, green na.
All right.
Papapasukin na tayo.
You gonna let me through?
Fine. You want in? Go ahead.
Nako, paano ko ba ipapakita to?
Man, I got blasted last time I was here.
Nako, hindi ko, hindi ko pwedeng tignan yung mga <laughs>
Come on, sugar. You can't leave me all hot and bothered like...
Oye, you looking for a little salsa?
Those fucking players.
may mga guards din dito. Kaya kailangan din natin i-ipin yung mga guards bago
Come on, Cap. Find some cover.
You want a piece of me?
You wanna die? Is that it?
Put the gun away.
Pwedeng, pwede, ito yung ano, ito yung may-ari ng business. Kailangan mo siyang takutin para ibigay niya sa'yo itong business para bayaran ka niya ng monthly or daily.
Put down the gun, asswipe.
Stop.
Daily, para bayaran ka niya ng daily para protektahan mo tong business na to sa
We can work this out.
That's the one in charge.
protektahan mo siya sa ibang family para hindi gawin to ng ibang family sa kanya.
Sayonara, shithead.
Kagaya ng ginagawa ko ngayon, yan.
You stupid punk.
Tin-, tinatakot ko siya, tinututukan ko lang siya ng baril.
Don't hurt me.
Pinapataas ko yung pressure, ayan na.
Look at him. He's toast. If you talk to him now, he'll
Listen to me.
Bibigay niya na yung
I'll
give in.
business sa akin.
let you keep running this place, but you're gonna run it for me now.
But
Do I make myself clear?
Fine, the place is yours.
Ayan, binigay niya na.
I just hope you know what you're getting into.
Ganyan, ganyan tumatakbo ang mafia. Tapos, bibigyan ka niya ng pe-, ng income kada araw. Kailangan mong, kaila-, pero kailangan mo rin protektahan yan. Ang income niyan ay five hundred fifty dollars. Kailangan mong mag, kailangan mo ring maglagay ng guards sa mga business na yan para hindi makuha ng, ng ibang family, ng ibang mafia. So, ayan, maglalagay ako ng lima. Yan na yung mga guards. May mga guards na.
Let me...
Ang ano, ang susunod ko namang gagawin ay kukunin, kaila, ano, ma,
I'm ready for some fun. Let's lean on a few shopkeepers, huh? See what they got in the till.
Ah, the protection game.
mang-extortion ako, extortion.
Just like old times, right?
Yung mga kunyari, yung mga legitimate na business, extortion ko sila. Yung i-, ilalander ko yung money dun, kunyari yung pera galing sa tin-, pagtitin-, sa pagtitinda ng drugs, dadalhin ko dun sa business na yun para kunyari yung perang yun dun kinita sa business na yun.
Come on, Chief. Let's see what this tank's got.
Kahit ki-, ang perang yun kinita sa, sa pagtitinda ng drugs. Ganun yung pag yung money laundering, yung nililinis mo yung pera. Bago ko tapusin tong video to, may gagawin ako. Kasi yung mga business na yan, yung mga racket na yan, kailangan di bang bigi-, lagyan ng guard. Tapos yung guard na yun, may bayad yun. Kailangan ko ng pera para sa pambayad sa mga guard. So, ito yung bangko. Bangko yan, yan. Ilalagay, ipapesto ko lang tong escape.
See you next time, Dominic.
Ito yung escape vehicle, ipapesto ko lang dito kung saan, saan tatakas, tapos makipaghabulan. Makipaghabulan ako sa mga pulis. So, ayan, lalagay ko lang dito. Baba. Tapos dito yung vault. Kaso may security guard. Guard, patayin ko muna tong security guard.
Yan. Wala nakahalata. Tapos utusan ko yung aking sundalo na <laughs> bombahin yan, yang pin, yang ano, para
I got a little something for that. Blow it up. Just gotta set the fuse.
yan yung bolt. Diyan ang, yan yung bolt. So, ayan na.
Solid.
Hintay lang ng ten seconds, tapos handa ko na yung baril ko. Ayan, good. Ayan yung pera. Kunin ko lang yung pera. Ayan, five thousand, eight thousand. Yan na yung alarm. Nan, ten thousand, lahat na yun. Tapos, nasa na yun, parating na yung mga pulis. So, sakay kaagad sa sasakyan. Ayan na.
Bad timing. Cops. Give it to 'em. Shit, over here.
<laughs> Nahabol na, wala, wala pang mga pulis. May mga pulis na na. Na, <laughs> naipit na ako. Ayan. Nahabol na nila ako. <laughs> So, may ten thousand akong dala. Kailangan, kailangan ko lang magpunta dito sa safe house. Hindi na nila ako mahabol dito sa loob ng safe, safe house. Hindi na nila ako, hindi sila makakapasok dito eh. Ayan, namatay ako. Kaya, kaya pinili ko kagad yung medic kasi, nako, mamamatay yata ako. Namatay din yung aking, di-, ayan yung medic ko.
Puncture you, dummy.
Kailangan ko lang makapasok sa safe house tapos ligtas na ako.
He's over there.
Ayan na. Namatay na yung mga sundalo ko. <laughs> Kailangan ko lang makapasok dito. Hindi na ako wanted. Mawawala yung wanted level ko. Ayan. Ganun, ganun ang ano, ganun lang yun. So, kung nagustuhan nyo tong video to, kung gusto nyo pang makitang maglaro ako ng netong Godfather two, sabihin nyo lang sa comment.
It's not your piggy bank, you thief.
Gusto, gusto ko rin tong maglaro, i-record pa kita sa inyo. Kaya gusto, isa to sa mga paborito kong laro eh. Simula pa nung bata ako, kaya <laughs> nilalaro ko to. So, sana mag-subscribe kayo, sana mag-like kayo, sana, sana sabihin nyo rin sa mga kakilala nyo na yung tungkol sa channel ko. So, goodbye! Thank you sa panonood. See you next time.